Hi guys! Welcome to Alvis Vlog. This is Aljun Naranjo. So karon guys, wala na to kauban si Gabi sa intro pero na siya unya. Kay kinahanglan ako mag-una sa balay sa akong friend para sa ato ang transformation. So sama sa akong gingon guys, karon na adlaw na may racket ni Gabi. And ang amo ang kitaon karon is padulong dito sa amo ang mission, which is sa scene ni nanay kay daghan pagkulang kulang paglansang og kahoy ug uban pa. So guys, ah tangi lang ninyo guys, taod-taod kay mag-transform ta, ma-shock mo sa atong transformation karon. Dili na ako ang inyong makita unya taod-taod lang. So keep on watching. Bye-bye. And guys, so naa ko karon diri sa balay sa akong friend slash our ah, sikat na comedian sa Mati. Walay lain kundi Sexy Ayona. Mag-hi ka naman, Sexy.
Hello guys! Hapon sa tanan.
And of course, so City of Mati friends and outside of Mati, if you're looking for host, event host, or comedian, walay lain, you can contact Sexy Yona or Carmel Para. Para, ayan. So, since naa tay event karon,
Mag-make up ta og himuon kang Beyonce.
Yeah. <laughs> Ayan. Ang may na mahitabo ron guys. So kani siya kay Racket for a Cause man eh. So himuon ko niya karon si Beyonce. It's because mayroon tayong drug.
Drug, um, drug show.
Drug addict.
<laughs> May may drag show.
Yes, na may drug show kauban sa drug addict. Ayan.
Oo, okay. Ako ang drug lord, siya ang drug mama.
<laughs> Okay, sisimulan na natin guys ang ating transformation ngayong araw na to. Carmel? three, two, one, go!
Go.
And guys, naglisod na siya og semento sa kong naong. Kay grabe ka lubak-lubak.
Mao na siya gitawag nga
Sementong guba.
Cheren! Ang transformation sa usa ka mananap into a beautiful horse. Char! <laughs> Ay na guys, so nag-transform na siya para sa iyang event or sa iyang show karong hapuna. Ayan, pasensyahin na gyud ninyo nagpabadlong ang inyong palangga. Kay para ra pud ni sa atuang mga misyon. O, di ba? Gwapa kaayo. Uy. So yun guys, nag-start na ang performance namo tanan. So giunhan sa atuang Amega na si Carmels, aka Sexy Iona, ang iyang performance na lip sync. Guys, siya dahil ang atuang second placer. Eh, sugdan pod guys ni Ashley, wala lain kundi ang best in lip sync dire sa Mati City and siya ang atuang champions for this competition. Congratulations, Ashley! Siyempre, dili po ta magpapildi guys. Of course, ang inyong hanang paborito ang sunod naming perform. Wala kundi ako. And of course, ako ang ibuhat yun akong best. But unfortunately, third lang jud ta tungod of course sa kalisod sa performance kadanlog sa stage. But happy kay ko sa akong performance. Last na nag-perform, of course, wala lain kundi si Gabi. Unya pong gihatag yung best. Congratulations with that, Gabi.
And close the door. Hi guys, so human na ang amo ang perform karon na adlaw, uh, a racket for a cause for Lola, para sa scene ni Lola. And yes guys, ingon ani dili sayon, dili uh, dili basta-basta among gibuhat pero but for Lola, among gibuhat ang amo ang best. Congratulations Lola, your scene is coming. Bye bye guys.